Hi guys, itong video na to guys ay continue to guys nung pagpunta namin sa Cloud nine. Kasi nung unang punta namin guys, nag-video ako ni ulan, kusog kayo, so umuwi kami.
Ito tayo sa unahan. Ganda no. Nihubas pala, low tide ngayon.
So nibalik mi kinabukasan guys, sayo mi kaayo, mga eight thirty kami guys, kay wala pa ganong tao. So yan pala siya guys, low tide pagpunta namin. So mas maganda pala siya guys pag low tide kasi makikita mo yung mga bato-bato at perfect talaga siya pang pictures, mag-video ka kasi makikita mo yung bato. Unlike nung high tide siya kasi natatabunan talaga siya ng tubig. So wala pang nag-pa-practice uh, dyan guys kasi maaga pa at low tide.
Low tide ngayon, ang haba ng tulay.
Ang haba ng tulay guys. So puntahan natin yung pinakadulo guys kung anong mayroon doon kasi hindi namin yan napuntahan nung unang punta namin dahil ang lakas ng ulan, parang bagyo, kaya umuwi kami.
Mm.
So bumalik kami guys kasi gusto ko talagang makita yung pinakadulo kasi hanggang uh, bungad lang kami nun. So ayan guys, maganda pala pag low tide guys kasi yan po guys, yung mga itim-itim na yung nakita nyo, hindi yan putik guys. Ano yan guys, mga bato. Perfect talaga siya pictures guys, video, vlogging, napaka-perfect talaga siya guys. Ang ganda at ang tubig dyan guys, napakalinaw. So dyan po guys ang mga nanonood ng surfing. Kung gusto mo, pwede ka rin namang bumaba at pupunta doon sa pinaka ano para makita mo talaga yung nagsusurfing kasi medyo malayo pa rin talaga guys. Kung okay, kung may teleskopyo ka, makita mo ka gyud ang mga nagsusurfing. So hubas kayo siya guys. Oh, di ba? Hunas kayo kasi low tide pa. So doon pa po guys, yung sinuzoom ko, doon pa po ang nagsusurfing. Doon yan po ang nagsusurfing. Kaya sobrang layo pa rin pala, no? Pero pwede ka namang bumaba din. So wala pa gaanong nag-surfing uh, kasi maaga pa rin naman kasi yan. Mga eight thirty kami pumunta kasi pauwi na rin kami. Pabalik na kami at that time ng Surigao nung araw na yun. So maaga kami pumunta. So ang ganda talaga guys pag hunas, kita mo kasi pag high tide natatabunan yung mga bato. So pupunta tayo sa baba guys at uh, uh, binidyohan ako ni Bunso. So bababa tayo guys at uh, ayun si Inday, nigara jud si Inday oy.
Ganda.
Sige Inday, gara. Pag ginahinay kasi mapandol ka ga, Inday. Mo jud na si Inday kay gara-garaon jud na siya guys. Hayaan niyo na lang siya guys. Kay mao jud na siya guys. Masayahin jud na si Inday guys. <laughs> Ayan guys, bababa na tayo. At tinang, tingnan natin doon sa baba. So napakalinaw ng tubig guys. At na-enjoy ko talaga yung pasyal-pasyal dito guys kahit mahal yung ano dito guys. Kailangan pag pumasyal ka dyan guys, may pira ka talaga nga ano, budget guys kasi dollar yung presyo ng mga restaurant dyan guys. Uy, grabe ang mahal. So ayan guys, Inday, pagara ni Inday. Ang ganda guys, perfect talaga pictures. Diyan ka ako nagpicture pictures guys. At madulas guys, kailangan tanggalin mo yung ano mo, yung chinilas kung or sapatos kasi madulas siya guys.
Nag-disconnect.
So, ang ganda ng lugar. Napakaganda. Yan po ang The Capital Surfing in the Philippines. So, yan guys. Mura siyag ko ano, mura siyag lapok, pero bato yan guys. Pero medyo matutulis-tulis sila guys, hindi makinis na bato, matulis. Murag sisi ba? Pero nindot siya guys, makita mo sa personal. Ang ganda talaga niya guys. Kaso lang nagmamadali kasi kami rin bumalik dahil ano, ah, mad- nagmamadali kaming uh, ano lang, nagbibideo lang kami, picture-picture, hindi na kami nagtagal dyan kasi pauwi na rin naman kami yan sa Surigao. Babalik na din araw na yun. So, uh, ayan na guys, babalik na ako at uh, babalik na kami doon sa ano, pinanggalingan namin guys kay uh, apurado na ang akong mister kay uh, nag-message na na balik na daw kami kay ready na yung mga gamit kay balik na Miss Dapa para pagkuha ng ticket niyan at that time. Ayan guys, meron nang nag-ano guys, oh, nagpa-practice. Pero hindi pa sila makapag-practice guys kasi hunas pa man guys. Ah, mag-practice lang na sila dagdupa-dupa guys, mo nang ilang himuon. So ayan na guys, yan po ang bungad niya. So yung gustong pumunta dyan, maganda guys. Ah, maganda dyan.
Halika na.
So ma-enjoy nyo talaga. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.